Panoorin na to, panoorin. Magandang tingnan to doon sa mga anti-Duterte at saka pro-Duterte or anti-admin, pro-admin. Tingnan nyo kung saan yung mga senador nilalagay nila. So either swing or either doon sa admin or either doon sa kay Sara Duterte. So panoorin nyo, napaka-interesting talaga to. So magandang tingnan to dahil <laughs> hindi kayo makapaniwala na kukunti lang pala doon sa admin ang sumusuporta. Mas marami pa nga yung swing eh. <laughs> Panoorin nyo, panoorin. Maganda, maganda.
Medyo lumilinaw na kung sino-sino ang mga posibleng maging bagong senador o yung nagbabalik na senador. Kabilang dyan ang dagdag na Tulfo, dagdag na Cayetano at posibleng dagdag na Villar o kapalit lang nung palabas na Villar. Himayin natin ang mga posibleng dynamic ng susunod na Senado bukod kay Miss Malou Tiquia. Kasama pa rin natin si Ma'am Malu, makakasama rin natin ngayon ang Director ng Center for Local and Regional Governance at Assistant Professor ng University of the Philippines National College of Public Administration and Governance, NCPAG, Dr. Reginald Ugadan. Good morning, sir.
Good morning.
And thank you for staying with us. Ito po ang ating matrix.
Go ahead, sir.
Ang tanong kasi kung sino ang pupunta saan. Again, we're talking about possibilities. In politics, nothing is ever set in stone. <laughs> So these are possibilities given maybe their political history, their past alliances, their present alliances, and their potentially future alliances. Ito po yung ating tropa ng mga holdover senators. Ito yung mga mukhang pasok so far with what, 70+% already of the vote in. So ito yung mga malamang napapasok. Ang tanong kasi, anong magiging political alignment sa Senado? Pero this is in the context, let's put it in the context of impeachment. Kasi it's the elephant in the room eh. Impeachment is going to come whether well, it's part of the process.
At pagpasok nila, yun ang una nilang gagawin, di ba? Pag-resume ng June 2 nga eh.
So dito natin ilalagay yung inyong pananaw na malamang will be for conviction because this is under the administration. Dito yung mga against conviction.
For acquittal.
This is the middle ground eh. Parang kung hindi tayo sigurado kung saan, maaaring dito ilagay, o maaaring magbagong isip, o maaaring namamangka sa dalawang ilog na hindi naman kakaiba sa politika. <laughs> Who do you want to start with? Yung mga holdovers o yung mga potential ano?
Simulan natin sa holdover Senators, sir.
O sige, ikaw muna.
Okay, ako muna. Siyempre si Senate President Chiz Escudero. Lalagay ko
Dito.
Put you to the admin.
sa admin. Tama? Oh.
Sa anti.
Yes, tama.
Si Jinggoy.
Dahil maka-Sara Duterte, tama po ba?
Hindi, at saka may shared sila eh, yung sa tatay niya na na-impeach.
Ah, okay.
Ay, oo, si Erap.
Si Alan sa
What about Cayetanos?
Sa anti yan.
anti-admin.
Anti-admin. Okay. Sir, ako gumagawa.
Ako, teka, tatlo lang ang kailangan para ma-acquit.
<laughs> Walo, walo, walo.
<laughs>
9!
At least 9.
Nadagdag dun sa anim.
Ah, oo. Yes.
Ah, oo, yeah.
Sa anim na papasok na mukhang pro Duterte.
Kaya nga, ang lalabas dyan, baka hindi matuloy ang impeachment na yan.
Ikaw na to. Sige,
Oh,
Oh.
mas malapit kayo.
dalawain ko na kasi to seatmates to eh. Saan natin nilalagay yan?
Sa anti yan.
Doon.
Ah, anti pa rin.
Yes.
Okay. Dahil ba natanggal si Senate President Migz Zubiri sa panahon na...
Oh, pareho tayo, ha? Well, katropa ni Migs ang coin eh.
Yan mga yan.
Yes, tama.
Si ito at saka si Villanueva.
Magganit nga, sir.
Si Villanueva parang magsuswing for me eh. Hindi ko pa siya masyadong, yes.
Ako sa akin. Oo.
Saan natin siya ilalagay?
What if we put him muna dito?
Ah, sige.
Dito muna. Yeah. Go ahead, sir.
Para lang meron tayong flexibility. Saan si
Okay.
Go ahead, sir.
Joel ito?
Yes.
Lagyan natin sa swing. At least may flexibility lang tayo na pwedeng pumana dito, pwedeng pumana doon.
Mm-hmm.
Yes.
Ito, dito.
Hontiveros is clear.
Dito yan.
Yes, admin.
Kasi may sagutan tong dalawang tong VP Sara at Senator Risa.
Oo, clear yan. Oo, diba? Si Loren, swing. Traditionally, always in the swing.
Meaning, ano ibig mo sabihin dyan, Mama Lu?
Ay, bahala na kayong mag...
Namamangka. <laughs> Oh, eto malinaw to.
<laughs> Oh, yan. Ay, talaga doon.
Malinaw ang Senator Robin Padilla na makasara. Tama ba?
Yes.
Ito, dito.
Oh, paano yan?
Clear.
Sa admin.
Oo.
Sa admin.
Ano?
Bakit?
Kasi nanalo siya under the admin, tapos, ano yan, para na silang pinagsasabong ni VP.
For the 2028.
Oo. At saka, kung may papasok na kapatid, gusto, sa tingin ko sila yung magkapatid na gusto magkahiwalay.
Mm-hmm. Magkahiwalay. Correct. Villars.
Yaan doon, siyempre.
Doon, of course. Siyempre naman, after the
Agree.
Si Migs, dyan, sa
political ad. Dito din.
Han.
Uy, nakakailan na tayo dito?
anti-admin.
Pito na.
Oo nga. Oh, 'di ba?
Oh, pito na. Oh, isa na lang. Oh, dito na tayo.
Oh.
Possible winners. Go ahead, sir.
So, yaan.
Take it away.
<laughs> Oh, si Bong Go ba?
Bagay.
Bong Go, of course.
Tatanungin ko pa to? Hindi na.
Oo, hindi na yan kaduda-duda.
Siyempre, lagay mo na yan.
Okay.
Oh, may walo ka na.
Oh.
Si Bato, ilagay ko na yung
Yaan, si Bato.
Yung mga
Oo.
mga ano, mga sure ball kung
obvious na muna.
Si Marcoleta.
saan.
Marcoleta.
Si Marcoleta to.
Yeah.
Imee.
Tsaka si Imee.
Si Imee.
Si Camille.
Si Camille. Yan.
Teka muna, ilan na yan? 1, 3, 6, 9, 12 na.
Oh.
12 na.
Okay.
Si Kiko baka magsuswing din muna yan.
Oo,
Sino si?
Yeah, si Kiko.
si Kiko nasa swing.
Kiko.
Yes.
Ganon din ba si Bam?
Si Kiko sa swing.
Ang nakikita ninyo?
Sa tingin ko si Bam, dahil na-endorse ng iglesia, baka nandyan.
Aha. Saan sa dito?
Dito.
Talaga?
Saan tayo eh?
Oo.
That's going to be a surprise, huh?
Yes. O, ilagay na natin kung ang consensus is swing. Di ilagay natin kung ako lang ang nagbabasa dyan.
No. <laughs> I'm just saying it's a surprise.
Iyaan, dito.
Ilagay mo na yung mga alyansa sa admin kasi, syempre,
Yes.
Oh.
may utang na loob.
Pero si Pia sa akin, baka mag-anti-admin siya.
Si Pia, mag-aantay.
Yes.
Mag-aantay.
Dito?
Yes.
Agree rin ako doon.
Si dating Senate President Sotto ay sa admin?
Swing.
Ah, sa swing.
Sa swing. I agree.
Kasi yan, kung maging Senate President, through the help of the Vice President.
Oh, okay.
Okay.
What about Ping?
Ping.
Si Ping, kasi sinasabi niya, alam mo, <clears throat> wag na tayong mag-impeachment.
Swing?
Ayusin natin ang problema natin. Nakakakuha yan ng panahon sa oras natin.
Swing or...
Hindi, pero yan naman at si Sotto, usually magkasama.
Yes, bloke yan.
O idilagay na natin sa swing.
Go ahead, sir.
Sino yung nahuhuli?
O, Lito Lapid.
Si Lito Lapid, admin for, yes.
Admin.
Ayun. Yes.
So, ang klaro natin dito, as far you two are concerned, lima ang nasa admin.